Hello Sagittarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo? And welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March thirty-one to April six. Kunin niyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest tulad na nakagawian. Kung, kung ano po yung kaloob sa inyo ng inyong spirit guide, silang po ang inyong tanggapin base po sa inyong intuition. At yung ibang information po ay para sa ibang Sagittarius po yun. Sa mga nagtatanong nga po pala for personal reading, sa ngayon po ay hindi po po bukas ang ating channel for personal reading dahil po medyo busy po ako sa aking day job. Um, hindi ko po mahanapan ng schedule at oras sa ngayon. So soon, kapag po okay na, babalitaan ko po kayo kung kailan tayo kakaroon ng personal reading sa ating channel. Thank you po again sa mga nag-i-inquire. Uh, thank you again po for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa iyong generosity and kindness sa ating channel. Ano ang naghihintay sa iyo, Sagittarius, for March thirty-one to April six? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Eight of Cups. In the area of what you want, you have the Two of Wands. In the area of what you need, you have the Justice card. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Seven of Wands. In the area of your near future, meron kang Queen of Wands. Beautiful. In the area of your challenge this week, Sagittarius, meron kang Ace of Cups. In the area of your fortune, meron kang Ten of Cups. Beautiful. In the area of your divine advice, meron kang Two of Pentacles and the High Priestess. Ito yung outcome this week, Sagittarius, ay ikaw ay merong Strength card. Wow, beautiful. At the bottom of your deck, you have the Ace of Wands. Ano daw yung mga bagay na gusto mong simulan this week, Sagittarius? Meron ka bang urong-sulong o plano na feeling mo parang, ah, kaya ko ba yun? Magagawa ko ba yun? Um, am I good enough? Do I have the, um, the required skills para simulan ng isang bagay? So, meron kang something this time na parang namamotivate ka to start or do something. I'm hearing na huwag ka daw matakot. Go for it if you really want to do this. At naniniwala ka sa sarili mo na kaya mo, why not? Diba? Go and um, pursue the things na gusto mong gawin sa buhay mo, whether or not um, natatakot ka o kaya bago to sa buhay mo, because Ace of Wands is out with the old and in with the new. So start something new in your life and you will do good uh, with it since ang ganda ng iyong near future. So congratulations, Sagittarius. At the center of your reading, you have Eight of Cups. Ano to mga bagay o tao, Sagittarius, na winalk outan mo na? Yung parang na-realize mo, ah, hindi ito para sa akin. I am now awake. Gising na gising na ako sa mga bagay sa life ko and I will not let any other people or any other things na makasira sa sarili ko o sa future ko. Kaya I'm, I choose to walk away. Meron kang katatagan dito at saka idea and also a great might sa buhay mo na parang you're ready to walk away to things na hindi na importante sa'yo, hindi na nag-work out, whether relasyon o negosyo o trabaho na parang feeling mo, ah, pagod na pagod na ako dito, wala na ako mapipiga sa bagay na to, I need to walk away. Or passion project or career path o mga pangarap na parang feeling mo, um, now I realize na hindi na ito para sa akin. I realize na kailangan ko na mag-iba ng direksyon. Okay? Eight of Cups being clarified by the Moon card. Yes, may mga may mga bagay sa life mo na parang kina-question mo, ano, na whether papasaan pa ba to? Um, because the Moon cards are a lot of questions, unclear things, um, de- uh, defeated um, motivations, o kaya yung passion mo sa isang bagay na parang na-realize mo na, um, okay, siguro hindi na to para sa akin. Uh, kina-question mo na rin kung yung mga nilaan mo bang effort, time, and mga iba't ibang bagay ay may balik ba? May nakuha ba ako dito? Um, may narating ba? Ito mga bagay na pinagpaguran ko. And now, meron ka ng kasagutan. Parang meron ng kalinawan dyan. Nagkaroon ka ng idea o parang clear um, decision. Parang, ah, okay, time na for me to go and move on and uh, create new adventure uh, na malayo sa bagay na ito o sa taong ito. The area of what you want, Sagittarius, meron kang Two of Wands. You're seeing the world outside of your circle. Parang meron ka ng binubuong plano uh, na kakaiba o um, taliwas sa mga bagay na dinanas mo before o mga bagay na parang sa hinagap, uh, you're also thinking, now is the right time for me to have this freedom away from the people or away from the situation na matagal na nagpakadena sa'yo sa matagal na panahon. Um, you're seeing outside of your life, eh, nakat- nakatanaw ka sa labas ng bintana and you're seeing the potential of your life. You're seeing na ang dami pa naghihintay sa akin out there and I want to explore life. I want to explore the possibilities of a lot of things na pwede ko ma-acquire sa buhay ko. I'm seeing someone getting out of the country, or getting out of your city, of your place, para mag-explore ka outside and trying new things. Um, you're, you're ready to, ano, eh, to take a leap of faith and start over. Buo na sa isip mo yung gagawin mo. May pinanindigan ka ng desisyon and you're just um, waiting for the right moment. And para may hinahanda ka lang and then go, push ka na. Two of Wands being clarified by the Nine of Cups. Ooh, pag lumabas po sa aking practice ang Nine of Cups, this is a confirmation na a wish granted. And um, time na rin to para pumikit ka, make a wish. Pwede mo i-pause ang video na ito kung meron kang wini-wish. Uh, be precise, be concise, be specific because Nine of Cups is a wish fulfillment card. Kaya idasal mo na yan. So this time, you're in pursuit of wish fulfillment. Ano to mga, mga hinihiling mo, mga pangarap mo, mga gusto mong gawin na winalk-outan mo na yung nakaraan, ready ka na to move forward and really fight for what you think ay bagay sa'yo at para sa'yo somewhere else. So may plano ka na para mabuo at makuha ito. Congratulations. May direction na ang lahat para sa'yo. In the area of what you need, you have the Justice card. I'm seeing here Sabi sa'yo ng spirit guides mo, ang kailangan mo daw balance sa life. Hindi pwedeng sugod lang na sugod o gawa lang ng gawa. Tingnan mo rin yung ibang aspeto ng buhay mo kung um, nababalanse ba. Baka mamaya trabaho ka ng trabaho, nakakalimutan mo na yung health mo, o your family mo, yung partner mo. Um, kung halimbawa, focus na focus ka sa love life mo, nakalimutan mo na yung trabaho, nakalimutan mo na yung passion project, nakalimutan mo na yung pangako mo sa ibang bagay. So, make sure na lahat ng area sa life mo ay natututukan mo, balance ang lahat sa'yo. For others, I'm seeing here na kailangan mo daw malaman ng isang katotohanan about something because Justice card is all, all about learning and information, the truth, katotohanan sa isang bagay. Whether sa love life mo yan o any area of your life, there's something in there na kailangan mo mag-grasp yung buong katotohanan, yung buong truth para maging armas mo going forward, okay? Justice card is being clarified by the Knight of Wands. So, nasa background mo ang Ace of Wands, the fire within you, your motivation to really do what you want. Meron kang bagong idea, bagong passion project, bagong um, trabaho o negosyo, something new papasok sa'yo. And I'm seeing here na kailangan daw laban pa rin, sugod, diretso, o huwag kang panghinaan ng loob. Um, continue fighting for what you think is right with the Justice card. I'm hearing na paparating na sa'yo yung mga bagay na pinagkait sa'yo dati. Kung meron ka mang bagay na parang uh, give up because you are being required to do something, responsibility na kailangan, kailangan mong gawin, parang now is the right time for you to take a second look sa mga bagay na isinantabi mo before, and now, bumalik na sa'yo yung pinagkait sa'yo, and fight for it, go for it, and move forward with the right passion and motivation na makukuha mo siya. For others, itong katotohanan na to, this information, this truth na malalaman mo this time, it will propel you to go to other direction or continue to this direction. Parang itong um, information na to, itong bagay na to, uh, magbibigay sa'yo ng desisyon kung dito ba ba o dito. To those two different things, okay? In the area of what's affecting your current energy, meron kang Seven of Wands. I'm hearing you're putting boundaries na daw. Parang enough is enough, tama na, I'm walking away, I'm choosing my peace. I've done enough. I've done enough in my life. I have proven again and again na ito ako, ito yung desisyon ko, ito yung gagawin ko. Pero ang daming sa paligid mo na parang pinoprovoke ka, pinopoke ka, sin- um, sinaktan ka, o kaya um, kinwestiyon yung kakayahan mo, kinwestiyon ka, ginaslight ka, may, may, minanipulate ka into thinking of your new reality, ganyan. Parang may bagong bagay na hindi naman ikaw yun o hindi naman ganito yung nangyari, pero ito yung pinapalabas nila, ganyan. So now you're choosing your peace. Pinapahalaga mo yung uh, katahimikan mo, katiwasayan ng life mo, kaya you chose to walk away and find the answer somewhere else and find another uh, journey para sa life mo. The Seven of Wands being clarified by the Temperance card. Yes, nagtiyaga ka, naghintay ka, naging pasensyoso ka for a very long time and you said enough is enough. Tama na. I'm choosing myself, I'm choosing my peace, and you walked away. Okay? In the area of your near future, meron kang Queen of Wands. Mahahanap mo rin ang kaligayahan mo somewhere else, Sagittarius.
I'm hearing that marami kang gustong gawin, marami kang iniwan, marami kang uh, na-realize na hindi na to para sa akin. You're planning ahead for your beautiful, beautiful wish fulfillment uh, life. And kailangan mo lang daw ng balance sa life mo and patuloy kang lumaban. Kaya in the near future, I'm seeing you very happy, very contented. Masaya ka sa life mo, sa family mo. I'm seeing you getting that house, getting the beautiful, beautiful life na matagal mong hiniling. Parang you're, an, you're in a new environment with the people na handang suportahan ka, whether masaya ka o hindi, malungkot ka o masaya ka, nandyan sila for you. Masaya ka rin sa sarili mo na parang kontento ka kung sino ka, kung ano ka, hindi mo kailangan mag-conform o mag-adjust just be, para lang matanggap ka, ganyan. Parang tanggap mo ang sarili mo kaya wala ka nang pakialam kung tanggap ka nila o hindi. Basta masaya ka within yourself, you're okay, you're good. I'm also seeing you getting a job or getting a, a an endeavor, whether negosyo man yan o kahit anong pagkakabalahan, and doon ka magiging masaya, doon ka mag-focus, and you'll be very, very happy with that endeavor. So congratulations, Sagittarius. Queen of Wands being clarified by the Two of Swords. Yes, this is all about your choices. This time, wala ka nang pagpipigil. Because Two of Swords is all about parang naka-guard ka sa sarili mo. Ginaguard mo yung puso mo. Ayaw masaktan, ayaw mong kumilos, ayaw mong mag-risk because natatakot ka masaktan. But this time, in the near future, parang wala ka ng guard sa sarili mo. Hindi ka natakot sumubok, hindi ka natakot magmamahal, hindi ka natakot na mag-try ng mga bagay-bagay because ang taas na ng self-confidence mo. Ang taas ng tiwala mo sa sarili mo na kakayanin mo kahit anong mangyari. So, hindi ka na nahihirapang mamili, hindi ka na nahihirapang mag-decide because you fully trust yourself at kilalang kilala mo na ang sarili mo. So, congratulations! In the area of your challenge, you have the Ace of Cups challenge sa'yo this week. Ito in the near future, ang ganda, di ba? Meron ka ng tiwala sa sarili, kakayanin mo na kahit ano piliin mo, paninindigan mo, and you're very, very happy in your future um, place, in your future uh, self and face in your life. But now, this March thirty-one to April six, ang challenge sa'yo ay yung iyong puso. Um, saan ka ba masaya? Ano ba ang nagpapa, uh, papaandar sa motivations mo this time? It's time for you to really look deep within you and find and ask yourself, ano ba ang mas, ano ba ang mahalaga para sa akin? Ano ang nagpapahalaga sa akin? Saan ako magiging kompleto, magiging content? Ano magiging contented, magiging um, kapaki-pakinabang ng life ko? Feeling ko kapag nahanap mo na this week yung mga bagay na mahalaga sa'yo at bagay na parang para kanino ka bumabangon, para kanino mo to ginagawa, saka mo mahahanap yung motivation and drive, and you will be very, very happy, very, very fulfilled. Because I'm hearing na parang meron kang hinahanap eh, meron kang kaligayahan na pilit mong hinahanap na feeling mo kapag nakuha mo yon, you will go uh, forward. Merong passion sa life mo eh. Pero hinahanapan mo siya ng push, ng motivation and drive. I'm also seeing here na parang hanapin mo yung mga tao na magbibigay sa'yo ng suporta because I don't know why I'm feeling for some Sagittarius there na parang mag-isa ka this time, parang wala kang support group, walang umaalalay sa'yo, walang nagsasabi sa'yo na kaya mo yan, sige dito lang kami for you. Kung ano man mangyari, may babalikan ka dito, parang ganyan. So now is the right time for you to fill up your cup. Itong Ace of Cup na to, punuin mo ito na punong-puno ng kaligayahan. And um, sometimes sa sarili mo lang din mahanap yan. Kapag buo ka, pag kompleto ka, pag mahalaga ka, pag masaya ka sa sarili mo, hindi mo nakakailangan ng outside people to tell you na you're complete and you are, you can stand on your own two feet, diba? So this time, find your happiness, okay? Ace of Cups being clarified by the Judgment card, yes. Meron kang dapat aksyonan this week. Kailangan mong gumising sa katotohanan na hindi mo to kailangan gawin para lang sa tao na to. Huwag mong pilitin ang sarili mo kung hindi nakalaan doon yung buong puso mo. Your heart is very important this week, Sagittarius. Um, kailangan maligaya ka muna o kailangan bukal sa puso mo bago mo gawin ang isang bagay. And I'm also hearing dito with the Judgment card na parang meron ka nilalaanan ng atensyon, oras, panahon, pagmamahal na hindi karapat-dapat o mali ang paraan mo ng paglaan doon. Make sure na yung puso mo ay nakalaan sa tamang bagay. Magising ka na daw sa katotohanan about something or someone. Okay, Sagittarius? Medyo malaman ang message na yan ng Judgment card ni Archangel um, Gabriel sa'yo uh, this week. Okay? In the area of your fortune, ito naman ang mahal- mahalaga at maganda. Ten of Cups, merong paghilom o merong magandang harmonious relationship within you and with your family. I'm hearing merong reconciliation, merong pagbabate. You will meet up with someone na importante sa'yo and you will reconcile o merong doong uh, pagkakaunawaan at marerestore yung dating relasyon. For some, there will be a good news about your family. Meron ba mabubuntis? Meron ba manganganak? Someone will graduate? Or a, a anniversary ba? O monthsary? O kung meron isa-celebrate sa family life mo and you will be very, very happy. May celebration na malaki this week sa family mo. So congratulations, Sagittarius. So Ten of Cups being clarified by the Six of Pentacles. Ooh! Meron babalik daw sa life mo. Whether kaperahan ito. Parang something that you have worked hard before para sa family. So parang this time, ayan na, parating na. Whether mabubuo na yung bahay, meron ng uh, darating na pera para matapos na yung unting aayusin. For others, ayan na yung deed of sale sa binili mong lupa. O kaya sa ibebenta mong lupa, ayan na, bumalik na yung um, uh, client o yung buyer na nakapag-decide na daw siya, bibili na niya, ganyan. Or for others, I'm seeing here na parang uh, kung ano yung binigay mo before, kung ano yung nilaan mo dati, pabalik na. Whether may nangutang ba, yan, darating na yung bayad. O may, may inutangan ka ba before, ayan, meron ka na makahanap ka na ng ways para makabayad na sa kanya. So kung ano yung nilabas, binigay na effort, oras, time, Ayan na, may sukli na siya at magiging okay na ang lahat for you, Sagittarius. Congratulations. In the area of your divine advice, meron kang Two of Pentacles and High Priestess. So, ang paalala sa iyo ng spirit guides mo, Sagittarius, this week, pagkatiwalaan mo ang iyong sarili, ang iyong intuition, ang iyong divine power sa pagbalanse ng mga bagay sa life mo. I don't know why, pero meron ka daw kailangan piliin this week, pagdesisyonan, and nahihirapan ka mag-decide. Yan ang sinasabi ng spirit guides mo. And you're being encouraged to find within. I-trust mo yung intuition mo. Ano yung pakiramdam mong tama? Ano yung pakiramdam mo na, ah, ito ang gusto ko. Ito ang iniisip kong tama na desisyon sa bagay na ito. And doon ka pumunta because your higher knowing, your intuition is what your higher power, your spirit guides want you to decide on. Kasi makakatulong yan sa future mo. I'm also seeing here for other Sagittari- Sagittarius na ang balanse ng buhay, importante yan for your mental health. Importante yan para patuloy kang mag, uh, maging, uh, maging malakas para sa mga susunod pang araw. Huwag mong uh, sunod-sunurin ang trabaho, huwag mong, huwag mong uh, pigain ang sarili mo na to the point na hindi ka na nakakatulog, hindi ka nakakapagpahinga. Kapag sinabi mo, naramdaman mo sa sarili mo na, ah, parang kailangan ko muna magpahinga this time, kailangan ko muna na huwag tanggapin tong trabahong ito, o mag-relax muna ako panandalian, listen to your intuition and do it. Okay? Para rin sa'yo yan. The Two of Pentacles being clarified by the Three of Pentacles. So kung kailangan mo i-delegate yung ibang trabaho daw sa ibang tao, gawin mo na. Uh, hindi mo kailangan pasanin lahat ng bagay. Pag naramdaman mo ang pagod, time to uh, sit down muna and make uh, take a rest and let others do their job and do their part. Okay? Hindi mo kailangan lahat solohin. Okay? The High Priestess being clarified by the Eight of Swords. So may mga bagay daw sa life mo, parang self-limiting thoughts, hindi mo na alam gagawin, hindi mo alam ang paano solusyon, hindi mo alam kung ano mangyayari in the future, yung bang iniisip mo, pinaplano mo, matutupad ba yan? So, ang dami-dami mong iniisip na mga worries. Nag-overthink ka na naman, Sagittarius. So, always listen to your heart, listen to yourself, and um, pagkatiwalaan mo yung divine, divine plan mo, yung divine path mo, at pagkatiwalaan mo yung plano sa'yo ng Diyos na mangyayari ang gusto niya mangyari for you on your own good. Kaya tigilan mo na daw yung overthinking, sabi sa'yo ng iyong spirit guides. Okay, ang iyong outcome na napakaganda na strength card, pag-usapan natin later. First, let's have additional messages from a divine. We have number seventeen. Kung importante po sa inyo number seventeen or one and seven, this is a confirmation that this reading is for you. Crow spirit, nakita po kayo ng crow o uwak anywhere, whether pictures, personal, or internet. This is a confirmation that this message is for you. Co-create with spirit. Like I've said dito, magtiwala ka sa iyong higher power, your spiritual power, kay God, sa kanyang plano sa life mo, sa iyong spirit guides, and makukuha mo yung, yung um, paraan and path and the life choices ang gusto nilang gawin mo sa life mo, okay? So make sure that your spiritual power ay malakas this time para makuha mo yung messages na gusto nilang gawin mo, okay?
Another message, it's okay to say no. Like I've said kanina, di ba? Dito, kapag hindi mo na kaya, kapag feeling mo pagod ka na at hindi mo na kayang gawin yung iba't ibang bagay, learn to say no and delegate to other people. Hayaan mo sila naman ang gumawa, okay? Ito ang area na kailangan mong pag-focusan ngayong buong linggong ito, Sagittarius. Abundance. I am a limitless being and I can manifest whatever I desire in this physical reality. Kayang-kaya mo if you choose to walk away, if you choose to find other things in life. May wish fulfillment ka dito, may abundance ka, and your plans are getting there. Um, I'm hearing lahat ng plano mo matutupad and focus on your abundance this week. Fight for the things that you want. Kaya mo, kakayanin mo. Continue fueling that fire, that motivation within you. And that outcome mo this week, you have the Strength card. Kaya mo, you have the power, you have the resilience, and you have the courage to fight and go for the things that you want. Just be gentle with yourself, Sagittarius. I know laban ka na laban, minsan paulit-ulit na ginagawa mo yung isang bagay para lang makuha mo siya. Patuloy mong ginagawa yung mga plano mo because naniniwala ka na kung ano yung goal mo, kung ano yung result ay makukuha mo. Pero this time, be gentle with your approach. Be gentle with yourself. Makukuha mo rin yan. Huwag kang uh, mainip, o huwag kang panghinaan ng loob, at huwag mo rin sisihin ang sarili mo pag halimbawa may problema, may roadblocks. Make sure na naka-focus uh, ka sa future at saka sa result, sa desired result mo and goals mo, and you will get there. Just be gentle with your approach. Okay, the Strength card is being clarified by the King of Wands. Yes. Fight for your dreams. Focus on it and you will get it. You have everything that you have. You have what it takes. Kaya mo, basta mag-focus ka lang. Gamitin mo lahat ng pinagdaanan mo in the past at mag-focus ka doon at makukuha mo siya. Okay, Sagittarius, that is your um, weekly reading for March thirty-one to April six. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate. Continue fighting and you will get it. Okay, thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.